Ay, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako naman po si Gel Mariano sa ating YouTube channel. Bago po natin umpisa, please don't uh, forget mag-subscribe sa ating YouTube channel, YouTube. And mag-click notification din and mag-like and mag-comment sa ating mga videos. I'm Gel Mariano, ayan. Kaya sobrang init mga guys, no? So kailangan po natin magpalamig mga guys. So, ayan. So, mayroon po kaibigan na na pumunta ng Baguio, ayan. So, binigyan po ako ng mga brittles galing sa Baguio, ayan. Umpisa na po natin, mag hindi po tayo magtatagal. Ito po guys, strawberry. So, kailangan pag pupunta tayo ng Baguio, kailangan natin ng strawberry. Ayan mga guys. Kitang-kita po natin mga guys. I love strawberry. Okay. Kakainin ko to mga guys, ubusin ko to. I like. And then, choco flakes. Ayan. So, kailangan don't forget. Ayan. And then, so, ito. Ito po. Brittles. Ayan po. Peanut brittle. So, ayan po. Pag pupunta kayo ng Baguio mga guys, kailangan huwag natin kalilimutan to mga guys. Alright? Ayan. So, mamimitas tayo ng mga strawberry mga guys. Ayan. Ayan, ito. So, huwag natin kalimutan yan mga guys. Ito rin po mga guys. Para po siyang pandan. Ayan. No, nakikita natin, no? So, ang sarap po nito. Little, uh, Little Shepherd Baguio. Lengua de Gato. Ayan. Ayan mga guys. Ito rin po, strawberry sprinkles. Ayan. Then, oh my God, my favorite chocolate crinkles. Hindi ko alam kung anong uunahin ko kakainin mga guys. Oh my God. Sulit, no guys? Nakaka, no. Then, ito pala guys. Ito, wag natin kalimutan pag pupunta tayo ng Baguio, ha. Yan. Ito, peanut brittle. Yan. Sarap nito guys. I like this. Ayan, mga guys. Huwag natin kalilimutan yan, mga guys, ha. Ito, peanut brittle. Peanut brittle. Ayan. Ayan. So, ang sarap nito, guys. Sulit na sulit, mga guys. Ayan, mga guys. So, yun po. Huwag natin kalilimutan, mga guys. Ang, anyway. Um, ito po, lengua, pines, ito. Lengua, ayan. Brittles din po ito. Ito po, ma. Ayan. Ang sarap nito. Alam niyo, familiar kayo dito, mga guys. Ayan. Magandang hapon po sa ating mga lahat, all my viewers, all followers. Ayan. So, ito, mga guys. Gustong gusto ko to, mga guys. Anyway. And, ayan.
Ito, strawberry. I like this strawberry. Kaya huwag kayong, huwag nyo kakalimutan pag pupunta kayo ng Baguio. Ayan, bumili kayo ng Baguio. Sa Baguio ng strawberry, pwede po kayo mamitas doon ng mga strawberry, mga guys. Alright, mga guys. Ang sarap-sarap kasi nito, mga guys. I like this, mga guys. Anyway, very afford to, mga guys. Alright. Um, ayan. So, pag pupunta kayo ng Baguio, mga guys, kailangan natin ng, ng mga to. Ayan. Ayan, mga guys. Very afford, mga guys. Ayan. Ayan. So, mga guys, murang-mura lang yan, mga guys, sa Baguio, ha. Ayan. Ako na po si Gel Mariano. Hindi ko alam kung sino uunahin ko. Ano uunahin ko, mga guys, kakainin. So, thank you sa nagbigay sa akin ng isa kong viewer. Ayan. All, thank you all my follower. Ayan. All my followers. Ayan. Ito, mga guys, so much, guys. Ayan. Hindi ko alam kung sino, ano ang uunahin kong kainin. Ha? Alright, mga guys. Ako naman po si Gel Mariano. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Don't forget mag-subscribe at mag-click notification din. At mag-comment sa ating videos at mag-like na po sa ating video. Ayan. Alright. Okay, thank you mga guys. Hello po. Hi po. May may extra yan. Extra. Ayan. Batiin ko po, shoutout ko po kayo mga guys. Thank you all my viewers. Thank you po all my viewers. God bless po. Thank you po.